Update sa mpox vaccine at posibleng deklarasyon ng dengue outbreak ating tatalakayin kasama si Dr. Nina Gloriani, ang head ng DOST Vaccine Development Expert Panel. Dr. Gloriani, magandang tanghali po.
Ay, magandang tanghali po, Asec Dave at si Nina, nandyan na.
Yes.
Yes, Doc, good morning. Good afternoon po.
Hello po. Oo, good afternoon.
Apo, Doc, unahin natin yung mpox. Ano po ba ang bakuna para sa mpox? At paano po ito gumagana laban dito sa sakit na ito?
Oo. Meron po dati yung first generation na mpox vaccine, pero ngayon meron na tayo ng tinatawag na second and third generation. Yung third generation, ito yung mas ginagamit po ngayon kasi mas maganda ang protection at yung kanyang safety profile, no? Although meron po mga bago rin na ginagawa na yun lang part ng virus, hindi yung buo. Kasi itong ginagamit sa third generation, yung buo pero attenuated, hindi siya makaka-cause ng sakit pero mag-elicit siya ng immunity or immune response para maprotektahan against mpox. So, ano pa ba yung tanong po? <laughs> Sorry.
Okay. Dr. Nina,
Yes, may niya.
yes po. Meron po bang available na mpox vaccines dito po sa Pilipinas?
At sa Pilipinas, wala. As far as I know. Kasi, well, as far as I know also, hindi naman din sila nag-apply for CPR, yung Certificate of Product Registration. So, kung for the public, ay hindi po, I think, <laughs> ang DOH naman makakasagot niyan, ay hindi naman po siya priority dahil hindi naman ganun kadami ang kaso. So, hindi po yan ipoprocure. Although baka later, we can look at it. Pero yung kung sa public-private, ano, ay, sa private, ano po, wala pong application. So, hindi siya available sa atin, but of course sa US ay available at hindi rin masyadong marami ang supply doon.
Doc Nina, yung deklarasyon po ba ng WHO sa mpox bilang Public Health Emergency of International Concern, ano po yung ibig sabihin nito pagdating sa intervention sa sakit?
Ah, okay. Ang gusto lang na nilang gawin yung sabihin niya na kasi yung international, lumabas na naman siya, no? Mas marami na siyang kaso ngayon, lalo sa DRC, sa Congo, Democratic Republic of Congo, sa Africa. So, dumadami rin sa ibang bansa. Sweden, Simba, Pakistan, tayo may isa na naman for this year. So, anong ibig sabihin ng may deklarasyon? Ibig sabihin lumalayo, nag-spread na naman siya, dumadami. So, kailangan mag-ingat. Pag meron tayong ganyang deklarasyon, ang resources will also be parang mapapalabas at ang mga tao should be better aware of what's going on at mag-iingat sila. Yun lang po.
Dr. Nina, similar po itong mpox sa smallpox po ba? At sinasabi nila kapag may bakuna ng isang tao laban po sa smallpox, ay hindi na raw magkakaroon ng mpox?
Okay, ganito. Yung smallpox at ang mpox ay related. So may cross protection na sinasabi. So yung mga tao, well, hopefully buhay pa yung iba, inabutan ng may smallpox vaccine, meron silang tinatawag na residual immunity and they could be partly protected from mpox. Pero yung mga bata ngayon, wala pong immunity. So, hindi sila protektado. So, pero may cross-reactivity kasi related po sila. Smallpox and mpox.
Doc, sa ngayon po ba meron dinedevelop na bakuna laban sa mpox at ano po ang update kung meron po?
Ay, yun nga po yung sinabi ko kanina. Actually, ang available even sa US ay yung third generation na buong virus ng mpox, pero attenuated, ibig sabihin pinahina siya para hindi siya maka-cause ng disease, pero makaka-elicit or stimulate siya ng immune response. So, meron ngang bago rin, third generation kasi yun, yung Imvanex, Imvamune, ito yung medyo bago. Pero yung may fourth generation, yung mas bago, pero hindi pa po ito available commercially, yung part lang ng virus. So, na-identify nila kasi anong part ng mpox virus ang importante sa protection. Yun yung ginagamit nila. So, protein subunit at meron din gumagawa ng DNA vaccine. Pero wala pa po ito sa merkado.
Doc Nina, para po maibsan lang po yung agam-agam ng ating mga kababayan dahil nga po bago itong mpox, ano? At pag nakita naman po namin, nakakatakot magkaroon nito. Pwede po natin sabihin sa ating mga kababayan, paano po ba nahahawa ang isang tao sa sakit na mpox? Sabi niyo nga, mahirap palang mahawa sa sakit na ito.
Oo, hindi siya, kasi kailangan dito ay close contact, malapit doon sa pinanggagalingan kung saan nandun ang virus. Kunwari, yung isang tao, kissing, yung mga ganon, close contact yon, intimate contact. Or, kunyari yung mga beddings, pag nahawakan mo, napakalapit sa'yo, mailagay sa nose mo, and so on. Yun ang madaling makahawa. Pero hindi yan kagaya ng COVID na humihinga, hindi siya airborne. Although may sinasabi, pero very few na studies yun, hindi siya gano'n. Kailangan malapit Intimate close contact doon sa meron dala-dala ng virus.
Opo. So for example, kunyari nagpamasahe ka or nagpa-derma ka, tulad ng isang sinasabi po na may mpox, ayun, dapat talaga na matrace kung sino yung mga nag-treat sa'yo kasi close intimate contact po yun eh.
Yes, malapit yon. Yes, yun yung sinasabi natin, yung close.
Oo, nagpa-dentista ka.
Oo. Pero kung nasa kwarto ka lang, nandun siya sa malayo, hindi close yun.
Opo.
Hindi kayo close. <laughs>
Alright. Okay, sa usapin naman po ng dengue, Doktora, sinabi ng DOH na posibleng magdeklara na ng dengue outbreak sa buong bansa.
Oo.
Ano po ba ang metrics sa pagdedeklara ng national outbreak?
Ha? Actually, tinitignan nila iba-iba ang ways of looking at yung ano matrix, no, how do you say, o threshold, actually threshold siguro yan. Kailan mo sasabihin na ito ay outbreak na? So, ang ating Epidemiology Bureau ay tinitignan ng ating mga datos over 1 year, 5 years, kung may tumataas na ng 1 hanggang 2 na yung meron tayong tinatawag na mga standard deviation, yung mas mataas na yung kaso, doon sa mean value nung ano yung naging historical experience natin na kaso for, let us say, the last 5 years, pag umakyat na ron, pwede na pong mag-declare. Pero at the level of the local government unit, pwede silang mag-declare on their own. Kasi po, titignan lang doon, ito ba, ganito, dumami na yung kaso ngayon in a short period of time, in 2 weeks, nagdoble, nagtriple, pwede na po sila mag-declare. Pero yung national, mas meron pong tinitignan na metrics.
Doc Nina, ano po yung update sa bagong bakuna laban sa dengue at ano po ba yung pag-aaral ng vaccine panel dito?
Ah, okay. Kami ang <laughs> vaccine panel namin ay hindi na po functional ngayon, no? Pero nasa FDA na po ito. Now, may mga bago pong vaccine sa dengue na siguro ay dapat natin talagang tignan. Actually, as far as I know, ay meron na pong application. So ito ay next second generation na ng vaccine ng dengue na mas mataas ang proteksyon laban doon sa apat po na types meron ng dengue at maganda ang safety profile niya. So sana pwede po siya sa 6 to 16 years of age. Actually, meron na pong rekomendasyon ang WHO na gamitin ito. Kaya lang hindi pa nga po umaandar sa atin yung pag-approve dito. Sana po ay ma-approve na rin, matignan na para makita, para magamit na natin. But remember po, hindi naman bakuna lang ang ating solusyon sa dengue. Kailangan po integrated Control yan. Merong vector control, meron sa clinical part, natitignan yung mga may kaso, of course, yung communication natin, yung environmental, yung apat na S natin sa DOH po. So, lahat po yun ay makakatulong para ma-control and prevent dengue sa atin. Dahil dumadami nga, hindi po yan bababa ng agad-agad. At saka may cycle yan eh, pabalik-balik. So we really have to consider an additional intervention like vaccination.
Okay, sa tingin niyo, mga kailan po kaya ma-approve uli ang dengue vaccine sa Pilipinas? Kasi po sa ibang bansa ay may dengue vaccine naman po.
Ang dami na, yes. Actually, dito sa Asia, Asia Pacific o sa ASEAN, meron na ang Indonesia, approved na, ang Vietnam, ang Thailand, I think, and Malaysia baka malapit na rin. Parang tayo yung medyo nahuhuli. Eh, hindi ko rin masabi, hindi naman po ako part na nung nag-aano, no, but we call on the appropriate authorities na sana po ay tignang mabuti ano ba ang merits talaga nito. Kasi bago na pong generation ito ng bakuna. Kung meron man tayong naging experience before, ay ibang-iba na po itong bakuna na ito ngayon.
Oo, and considering endemic po ang dengue sa Pilipinas, ano, kumpara sa ibang bansa.
Atin, ay, ang tawag sa atin, high transmission area, lalo certain areas of the country. So we really have to consider that. Sana po, tulungan nyo kami. <laughs>
Okay, mensahe at paalala na lang po, Doktora, sa ating mga kababayan tungkol po dito sa Mpox at saka sa dengue.
Okay. Doon sa Mpox, ang malaking bagay dyan, no? Actually, personal hygiene. Saka kung alam natin na, yan, yung close contact, no? Pero mahirap din sabihin yun, no? Pero yung personal hygiene is very, very important. Tapos sa dengue, of course, yung mga lamok, ayaw natin dumami pa yung mga lamok. So malinis din tayo dapat sa ating surroundings. Tapos kung merong at any moment nangyari may fever at may mga signs and symptoms sa dengue, at marami po tayong mga parang information about that. Dalhin sa doktor, lalo yung mga bata na up to 9 years old, sila yung medyo maraming nagkakadengue dyan. So, maagang detection, maagang confirmation na dengue yon, maobserbahan ng pasyente o yung bata at maiiwasan ang mga komplikasyon. Then sana nga po may matuloy yung vector control, nasa LGU level po yan. Well, of course, ang clinical management nasa ating mga doktor sa ospital. Pero sana nga po, magkaroon pa ng additional layer. Panawagan na lang naman po yun para sa iba, yung ating bakuna.
Maraming salamat po sa inyong oras, Dr. Nina Gloriani, ang head ng DOST Vaccine Development Expert Panel.